Ito, mga idol. Pupunta muna ako sa taong pinagkakautangan ko ng buhay. 7 years kaming di nagkita, mga idol, kaya pupuntahan ko muna, dadalawin ko. Kasama ko yung anak kong bunso yun. Okay, update ko na lang kayo kapag malapit na ako. Ito, pasalubong ko to sa kanila. Ayan, nakasakay na kami sa bus, mga idol. Ito yung pinagbayaran namin. Ito yung ticket namin dalawa nung anak ko. Mula Cavite hanggang Baclaran, 85 pesos ang isa. Yan, nandito kami sa ano, part ng Dasma, Dasmariñas na. Okay. Ito, mga idol, dadaan muna kami sa Baclaran, sa simbahan. Simbahan to ng Baclaran, mga idol. Ayan. Di ba? Para bless tayo. Kasi tagal ko na rin hindi nakakasimba rito sa Baclaran. Kaya dadalawin din natin muna. Okay? Anak ko. <laughs> Bunso kong anak. Siya lang yung walang pasok eh. Kaya siya ang isama ko. Kaya. Daming tao rin. Ha? Gugutom ka na? Oo.
Punta na tayo sa simbahan, magbibideo ka.
Oo, siyempre. Kasama natin. Sige. Dito kami, mga idol, sa Mr. Donut. Ayan. Ah, Dunkin' Donut pala. Ginutom yung bodyguard ko, yo. <laughs> Kakain muna kami. Pasalubong. Ayan. At take five. Dito kami sa Goldilocks. Ay naman yung expect. Goldilocks Araneta. Yan, dito na kami sa Padilla. Yan yata, yung may arko na yan, yung blue na yan. Dito si Lola. Yun yung taas na yun, yung blue. Eh, hindi, nangungupahan lang sila Lola dyan. Dito ang daan sa may gilid. Ito nga ba yun? Dalawin natin yung taong nagbigay sa atin ng buhay. Ito. Dito sila.
Ha?
Diyan. Elisa? Apollonia? Hello! Ang sumalubong naman si ano, si Budoy-Duy. Hello! Hello! Nakalakman!
Teka lang, lalabas to. Hello! Ah, ay, sarado. Sarado yung aso. Ay, ang pinto. Ay, lalabas yung aso. Ayan, ang mama ko. Oh, eto ma.
Ano yan?
Ayan, bigay sa'yo ni pasalubong daw yan kay Lola, sabi ni Mark.
Wala si Mark.
Ay, wala man.
Ay, Archie. Ang
Si RR yan.
Ang laki na.
Yan ang bunso, oh.
Ang laki na ni Aray.
Mm.
Wala.
Oh.
Mag-text ka kilian. Okay, Lisan Kilia.
Wala man akong load. <laughs>
Mamaya, ewan ko si Linda kung bakit matagal.
Oh. Ha? Saan ba sila nagpunta?
Ay, wala pa nga dito mapunta.
Ah, ay, ito yung <laughs> yung aso niyong ano. Ay, mabait man.
Mabait niya. Anong grade ka na?
Nagkakawat na nagkakawat.
Ha?
<laughs> Masanay sa tao.
Ang grade mo sa school.
Oh, jinggalay, jinggalay. Ah, ayan mga idol ha. Isa, lakong, ah! Ay, ito na pala si Loni. Ayan, si Ara, yung bunso ko.
Ayan, si Ate Lani.
Kuya, welcome back!
<laughs> Oh, pinsan mo.
Hala! Walang pinsan ko!
<laughs> Oh.
Binata ka na!
<laughs> Oh, yeah.
Ay.
Oh.
Wow, yan lalagot na kay Lola.
Ito yung aso niyong ano?
Saan sila la?
Hmm.
Ha?
Saan sila?
I-text mo si Lisa, nandun kila Elia.
<laughs> Mabait ano?
Babalik ba sila?
Nagdala ng sabaw.
Mabait. Ang taba.
Ah, hindi babalik.
Pag dumating daw si Liz, doon pala may
Ang taba.
I-chat mo siya?
punta sila. Oo, i-chat mo.
Ang taba. Oh, sige. Up. Out na muna, mga idol.
Ha? Pero halika, dali, lagay mo dito yung pen.
Aba, akalain mo.
Pen, dali.
Yung isang pamangkin ko, mga idol, oh.
Pen.
Kung nag-order sa Grab, welcome home, Lolo Nesto.
Isama mo yan dito, Pen. Picture na.
<laughs> Yan kasi mga idol ang alias ko. Mm.
Ma, di ba yung Edwin, dahil may astronaut noon, sabi mo?
Mm. Ito naman. Yan, sa kay Mark naman yan, pasalubong niya daw kay Lola.
Ma, di ba sabi mo? Akin na ba?
At saka yung cake.
Picture natin yung
Oh. <laughs> Yun lang. Ito, mga idol. Kain. Dito ako sa ICC. CGI. Doktrina. Cable car.
Tingnan mo si Isa, no? Aso ni ate. May sarili siyang electric fan na yun. Oh. <laughs> Maliit din yung electric fan niya. Oo. Oh, di ba? Isan! Isan! Sarap tulog, Isan, ah. Oh, kumpleto. Meron siyang inuman. Oh, andito. Oh. Oh, natulo ng tubig. Titilaan lang yan dyan. Tapos ayun yung kainan niya. Ayan. Oh, ayan ang kainan niya. Ayun, tumayo na. Tumayo na si Isan. Doon ka sa electric fan mo. Ha? Doon ka sa electric fan mo, Isan. Nantok na ba? Ha? Nantok na ikaw? Ha? Punta na doon sa tulugan mo. Bukas naman tayo lalaro. Nakit. Punta ka doon sa electric fan mo. Ayun. Oh, punta mo. Hinihingal ka tuloy. Netflix. Ayan, ang Nanay Lina. Hello, Nanay Lina. Kumusta po? Oh, ayan. Oh, Aquilina Ruiz, Pagkalinawan. Ay, nako. Ay, si Kuya Boy, si Ireneo Ruiz, si Kuya Boyan. Oh. Mauro B. Ruiz. Ah, ang amang, andito rin, oh. Buto na, ang amang. 1994 pala namatay ang amang. Oh, Lorenza, yan yung Santos ka. Asawa. Ayan, ang nanay, oh. Irene Tikman. Si Mauro Ruiz, Rene Ruiz. Sino pa? Si Dami kami Ruiz, oh. Ay, nako. Bilis talaga ng panahon. 276. Ayan. Itong isa, ay iba na to. Oh, hindi ko lang matandaan yung sa kay Papa talaga. Ah, Nay, kumusta na po? Pasensya na, ngayon lang napadalaw. Kaya po na.
Masarap nga talaga yung bestseller nila na pork.
Quiapo. Quiapo Church, mga idol. Ay, no? Ah, na pula. Ayan, Quiapo Church. Dito kami sa Plaza Miranda.
Marami. Saan ba labasan? Walang labasan dito. Ayun, may labasan doon. Doon tayo. Ah, mga idol. Uwi na kami ng Cavite.